Magandang araw po sa inyo, Miss Terrie. Ako nga po pala si Sandra. Nasa edad 40 na po ako ngayon. Yung storya po na gusto kong ibahagi sa inyo ay nangyari nung ako ay nasa mid-20s pa. Dalaga pa lang ako ay masasabi ko nang nasa magandang estado na ako. Kaya po nang alokin ako ni Arnold na magpakasal ay pumayag po ako agad. Inimbitahan po namin lahat ng pamilya at malalapit na kaibigan namin. Masasabi ko pong naging maganda ang naging kasal namin, Miss Terrie. Madami ang natanggap naming wedding gifts. Nandyan yung out of town at out of the country. Yung isang kaibigan namin ni Lucas ay pinahiram sa amin yung kanyang yate para kung maisipan daw naming mag-scuba diving or snorkeling sa honeymoon namin ay may magagamit kami. Sa lahat ng natanggap naming regalo ni Lucas ay doon kami unang nagka-interes. Marahil ay gusto talaga namin ang mag-swimming at iyon na din siguro yung masasabi namin na maling desisyon namin. Umaga na nang nagsabi kami na gagamitin na namin yung yate at agad na naming inayos ang mga gagamitin namin. Kaming dalawa lang ni Lucas ang sakay sa yate dahil marunong naman siyang magmaneho nito. Naging maganda at masaya yung time naming dalawa. Solo namin ang isa't isa. Nandyan na yung namimingwit kami ng mga isdang kakainin namin at magsusnorkeling pagkatapos. Hanggang sa may napansin kaming isang isla sa malayo. Inaya ko siya na kung pwede ay puntahan namin yon at tignan kung maganda ba yung beach na yon. Sumang-ayon naman si Lucas, Miss Terrie, na puntahan yung isla. Malayo pa lang kami ay tanaw na namin ang ganda ng pangpang ng isla. Pero hindi kami pwede ng malapit sa buhangin. May malaking bahay dito at isa pala itong resort. Sinalubong kami ng mga tao dito. Nasa tansya ko ay nasa 10 sila.
Winelcome nila kami sa kanilang resort. Tinanong nila kami kung paano daw namin nalaman ang resort nila. Sumagot na lang ako na nagkataon lang at nadaan kami. Kami daw ang kauna-unahang magiging bisita sa bagong tayong resort nila. Ipinakita nila sa amin yung magiging kwarto namin. Pero ang sabi ko ay baka hindi naman kami magtagal at baka sa yate na lang kami mamalagi. Nagtanong ako sa staff na baka kung pwede ay doon na lang kami mag-lunch at dinner at pumayag naman ito. Wala naman daw problema doon at mas maganda na daw na may bisita sa kanilang isla. Sinabihan nila kami na kung gusto daw naming mag-swimming muna habang naghahanda sila ng pananghalian. Kaya naman lumangoy kami ni Lucas sa Malaboracay nilang isla. Napakaganda ng lugar na yun, napakalinaw ng dagat at napakaputi ng buhangin. Nagpicture-picture kami gamit ang aming kamera. Noong panahon na yon ay digicam lang ang gamit namin dahil hindi pa uso noon ang smartphone, Miss Terrie.
Kapag nagkaanak na tayo, pumasyal ulit tayo sa isla na to ah.
Ang sabi sa akin ni Lucas habang nagtatampisaw kami sa dagat. Oo, kahit nga isama natin yung pamilya natin eh. Tiyak magugustuhan nila dito. Ang sagot ko naman sa kanya. Habang masaya kaming nagbababad sa dagat, ay napansin ni Lucas sa malayo na may mangingisda na dumikit sa yate namin. Kaya sumigaw si Lucas upang balaan yung lalaki sa naiisipan niyang gawin.
Manong, kami po yung may-ari niyan.
Ang sigaw ni Lucas sa matandang lalaki. Agad kaming lumapit sa yate, baka kasi may gawin itong hindi maganda.
Manong, ano pong maipaglilingkod namin sa inyo? Bakit po napahinto kayo sa yate namin? Ha? Wala naman. Nagtaka lang ako kung bakit nakahinto kayo rito.
Nakita ho kasi namin itong isla sa malayo nung namimingwit kami. May resort po pala dito, kaya nagstay muna kami. Ang sagot ko naman kay Manong. Saglit itong lumingon sa isla at nagsabing,
Ganun ba? Mukhang mga dayo nga kayo sa lugar na ito. Oho, ang totoo niyan ay honeymoon lang po namin eh. Mabuti pa ay wag na kayong magpagabi dyan. Ay, kumain na ho ba kayo? Gusto niyo ho ay sumama na ho kayo rito sa amin. Nako, wag kayong kakain ng mga pagkaing ibibigay dyan.
Bakit ho? Nareklamo na ho ba ito dati? Hindi po ba maganda yung serbisyo nila? Ang mabusising tanong ko dito. Nakita kong nagmamadali na siyang tumalikod sa amin at pinaandar na niya ang motor ng kanyang bangka at tuluyan na itong lumayo. Pagkaalis ni Manong ay siya namang tawag sa amin ng isang staff para kumain. Lumapit naman agad kami papunta dito habang nag-iisip kami ni Lucas tungkol sa mga sinabi ni Manong. Hindi napigilan ni Lucas magtanong sa babae na nangangasiwa ng resort.
May mangingisda kaming nakausap. Tanong lang ho, may naging issue ba ang resort nyo? Bakit hindi tinatao?
Wala naman po, sir. Baka po kalaban naming resort yon at sinisiraan lang kami. Marahil ay gano'n na nga siguro. Bago lang kasi itong resort nyo. Marami pong ganyan dito, sir, ma'am. Nag-aagawan kasi ng mga turista.
Ah, sige ho. Kalimutan nyo na lang ho yung naitanong ko. Pasensya na po.
Nagulat kami nang may biglang sumulpot na tatlong may edad na babae at kumakanta ito habang may hawak na instrumento. Sa totoo lang, Miss Terrie, hindi ko maintindihan yung kanta. Pero maganda naman ang ritmo nito, kaya mapapaindak ka talaga. Habang isang babae naman ang nagpasuot sa amin ng isang bracelet na gawa sa tali at dahon na may isang hindi mo mawaring maliit na palawit. Isa raw yung tradisyon tuwing may darating na turista. Isa raw itong uri ng pagbati nila. Nang makita namin ang lamesa ng pinaghandaan nila, ay napawaw kami, Miss Terrie. Sari-saring mga putahe at mga seafoods ang nakahanda dito. Agad kaming pinaupo sa aming mga silya. Mahaba ang lamesa. May haba siguro itong 10 metro. At nakaupo kaming dalawa sa magkabilang dulo. Nilagyan na ng staff ang mga plato namin. Ngunit naalala ko yung binanggit sa amin ni Manong na huwag kaming kakain ng kung anumang ihanda nila sa amin. Pero hindi ko masabihan si Lucas dahil masyado itong malayo sa akin at mayroon ding mga staff na nakapalibot sa amin. Nakita ko na lang na kumakain na si Lucas at mukhang sarap na sarap nga ito. Pero ako, Miss Terrie, ay nagdadalawang isip talaga.
Ma'am, hindi pa ba kayo kakain? Ang daming putahe, masasarap po lahat yan.
Ah, mamaya na lang siguro. Sinisikmura kasi ako eh.
Naku ma'am, sige na, tikman niyo lang. Kahit konti lang oh. Napakasarap po talaga niyan, sinisiguro ko sa inyo.
Pasensya na ha. Baka kasi lalo akong sikmurain eh. Hindi talaga maganda yung tiyan ko ngayon.
Sige na ho ma'am, kahit itong prutas lang oh. Napakasarap po niyan, fresh na fresh at bagong pitas po lahat ng mga yan. Napakatamis po talaga. Tikman niyo lang ho at hindi kayo magsisisi. Isang matandang babae ang biglang nagsalita mula sa aking likuran. Huwag mong pilitin ang bisita natin kung ayaw at baka makasama sa kanyang nararamdaman. Pasensya ka na ha. Ako nga pala si Vicky.
Pasensya na po at sinisikmura po talaga ako.
Wala iyon. Ano nga pala ang pangalan mo, iha?
Sandra po. At siya naman po ang asawa ko na si Lucas.
Baka gusto mong magpahinga muna sa kwarto ninyo para naman gumanda-ganda ang pakiramdam mo.
Ay, hindi naman po kami nag-book ng room ninyo.
Eh, ganun ba? Eh, sigurado ba kayo? Maganda dito sa lugar namin. Pwede kayong magstay muna rito para makapagpahinga at makapamasyal na rin. Nagulat na lang ako, Miss Terrie, na nagsalita si Lucas.
Oo nga, maganda dito. Kumuha na tayo ng kwarto. Sige na.
Sabi nito habang patuloy pang kumakain.
Ang akala ko ba, sa yate na lang tayo matutulog?
Maganda naman ang lugar dito. Kaya dito na muna tayo magstay. Sige na.
Hindi na lamang ako kumibo sa naging tugon ni Lucas sa akin. Pero may pagdududa na ako sa mga kilos nito. Kaya hinintay ko na lang siyang makatapos sa pagkain at nagsabay na kaming nagtungo sa magiging kwarto namin. Pagbukas ng pinto ay bungad ang maaliwalas na kwarto. Agad naming napansin sa bintana ang napakagandang view ng dagat. May malaking salamin na bintana kaya matatanaw mo ang halos buong tanawin ng beach. Namangha ako habang si Lucas naman ay dumiretso ng banyo at nagpaalam na maliligo na ito.
Ako naman ay nagtungo doon sa malateris na bintana nila at nilibot ko ang mga mata ko sa ganda ng tanawin. Nakita ko sa bandang dulo ng isla ay may mga apat na babae ang nakapalibot sa apoy.
Ang saya naman, may bonfire pala sila.
Ang nasabi ko na lang sa sarili ko. Nang inilibot ko pa ang aking paningin, ay namataan ko si Miss Vicky sa malayo na nakatingin sa akin. Agad ko naman siyang nginitian, ngunit wala itong reaksyon. Basta nakatingin lang ito sa akin. Ang weird naman ito, ang bulong ko sa aking sarili at pumasok na ako sa loob. Nang makita ko si Lucas ay nakahiga na ito at natutulog na.
Ano ba naman tong lalaki na to? Hindi man lang ako hinintay makaligo. Honeymoon pa naman namin ngayong gabi.
Wala na akong nagawa at nagpunta na agad ako sa banyo at doon ay naligo na rin. Habang nagsasabon ako, ay narinig kong may pumipihit ng doorknob kaya agad akong nagsalita. Lucas, ikaw ba yan? Nasa banyo pa ako, hindi pa ako tapos. Pero hindi tumitigil ang pagpihit dito kaya nainis ako at nagbukas ng pinto. Pero naiwan akong nakanganga dahil wala namang tao rito. Napabalikwas ako ng parang may humawak sa likod ng buhok ko kaya agad akong lumingon. Pero wala naman ding tao. Kaya nagmadali akong matapos sa paliligo ko dahil medyo kinilabutan na ako. Paghiga ko ng kama ay ginigising ko si Lucas pero sobra ang himbing ng tulog nito at naghihilik pa. Hindi ako naging komportable sa bracelet na pinasuot nila kanina kaya agad ko itong hinubad. Humiga ako at tinabihan si Lucas pero hindi ako dinapuan ng antok, Miss Terrie. Bukod sa namamahay pa ako, ay naalala ko ang mangingisda na nakita namin, yung doorknob sa banyo at yung kung anong humawak sa buhok ko. Tinignan ko si Lucas at mukha namang tulog na tulog, kaya lumabas muna ako upang kumuha sana ng tubig sa baba. Sa hallway habang naglalakad ako, may nakabukas na pintuan ng isang kwarto. Dito ay sumilip ako. May dalawang bag sa gilid nito, parang pagmamay-ari ng mga turista.
Bubuksan ko pa sana para makumpirma na may ibang turista nang biglang nagsalita si Miss Vicky.
Sandra, ano yung tinitignan mo, iha?
Ah, wala naman po, Miss Vicky. Napasilip lang ako dito sa isang kwarto.
Gabing-gabi na ha. Bakit hindi ka pa natutulog?
Nauuhaw lang po kasi ako, kaya kukuha lang sana ako ng tubig sa baba.
Hindi dito ang kusina. Nasa baba.
Ah, pasensya na po, Miss Vicky. Sige ho, kuha na ho ako ng maiinom. Agad naman akong umalis para makahingi na ng tubig sa mga staff. Habang umiinom ako, ay napansin kong walang ilaw ang yate namin. Sa pagkakaalam ko, iniwan naming nakabukas ang mga ilaw nito para makita namin ito sa gabi. Nagtaka ako kaya lumabas ako sa may buhangin upang lapitan sana yung yate. Napalingon ako sa bandang kwarto namin at laking gulat ko nang makita ko si Lucas na gising, Miss Terrie. Nakatayo ito sa may bintana at nakatingin sa akin. May hawak itong lubid na tinatali niya sa may terrace habang yung dulong bahagi ng lubid ay isusuot niya sa kanyang leeg. Diyos ko, Lucas! Ano bang ginagawa mo? Tumakbo ako at nagmamadaling nagtungo sa kwarto namin. Binubuksan ko yung pinto at nakalock ito. Sa pagkakaalala ko ay nung lumabas ako ay hindi ko naman ito kinandado. Kaya nagtungo ako sa reception upang humingi ng spare na susi ng kwarto. Kinuha ko ang susi na binigay ng staff at agad akong nagtungo sa kwarto. Pagbukas ko ng pinto ay nakita ko si Lucas, nahimbing na himbing sa pagkakatulog. Tiningnan ko ang terrace pero wala na doon ang lubid na hawak niya kanina. Pumasok si Miss Vicky sa kwarto upang tanungin kung ano ang nangyari.
Oh, Sandra! Ano bang nangyari at sumisigaw ka?
Nakita ko kanina sa labas yung asawa ko na nagtatangkang magpakamatay.
Ha? Eh, ayan at natutulog naman siya ah. Bakit hindi ka muna magpahinga, Sandra, ha? At kung ano-ano na yung nakikita mo?
Hindi ko ho alam. Baka nga ho pagod lang ho ito. Sige ho, maraming salamat. Pasensya na kung naabala ko kayo. Matutulog na rin ho ako.
Humiga na ako at tumabi na kay Lucas pagkatapos noon. Hinila ko yung kumot na nakatalukbong sa kanya para sana ay magsalo kami. Akmang aakap na sana ako kay Lucas. Nakita ko yung kamay niya na suot pa din yung bracelet. Nagtaka ako na hindi ba niya inalis ito habang naliligo? Kaya hinawakan ko yung kamay niya para sana ako na lang ang magtanggal nito sa kanya. Habang hawak ko yung braso niya at niluluwagan ko ay napatingin ako sa kanya at laking gulat ko na nakadilat na ito at masama ang tingin sa akin. Sa punto pong iyon, Miss Terrie, ay natakot ako sa nakikita ko sa asawa ko.
Anong ginagawa mo?
Tatanggalin ko lang tong bracelet mo.
Huwag mong papakailaman yung suot ko.
Nagbago ang boses niya, Miss Terrie, kaya natakot ako para sa amin. Tila may kung anong sumasanib sa asawa ko. Ano bang nangyayari sa'yo, Lucas?
Gusto ko lang matulog, istorbo ka sa akin. Huwag mo kong pakialaman ha.
Bakit naman? Eh tinatanggal ko lang naman yung nakasuot sa'yo. Masyado kang madaldal. Mabuti pa, matulog ka na. Agad itong tumalikod sa akin. Sa punto pong iyon, Miss Terrie, alam ko nang may kung ano ang kumukontrol sa asawa ko. Hindi ako makatulog habang katabi ko siya. Pero may kung anong usok ang bumalot sa aming kwarto at nakaramdam ako ng pangangalay at hindi ko mapigilan ang aking antok. Naalimpungatan na lang ako nang hindi ako makahinga at masakit ang aking leeg. Pagdilat ng aking mga mata, nakita ko si Lucas na nasa ibabaw ko at sinasakal niya na ako. Habang nahihirapan ako ay nakikita ko sa mukha niya na tuwang-tuwa siya sa ginagawa niya sa akin. Naiiyak nga ako sa mga oras na yon, Miss Terrie. Hinawakan ko ng dalawang kamay yung mga palad niya upang kahit papaano ay maalis at makahinga ako. Pero iba ang lakas ng mga kamay niya. Parang limang tao ang sumasakal sa akin noon. Sa hindi ko mawaring kadahilanan ay biglang nag-iba ang aura ng mukha niya at tila ba bumalik siya sa kanyang katinoan at binitawan niya ako.
Ano bang nangyayari sa'yo, Lucas?
Hindi ko alam kung anong nangyayari sa akin. Tila may nag-uutos sa akin na gawin to.
Mabuti na lang at bumalik ka na sa katinoan mo.
Ang totoo niyan, dahil sa singsing na suot mo, naalala ko na lang yung simbolo ng pagpapakasal ko sa'yo. Kaya parang biglang bumalik ako sa diwa ko. Patawarin mo ko, hindi ko yun sinasadya.
Agad akong niyakap ni Lucas, Miss Terrie. Sinabi ko rin sa kanya ang kakaibang pangyayari sa loob ng resort habang ito ay mahimbing na natutulog. Agad ko namang hinubad yung bracelet na suot niya bago pa mawala ito sa katinoan. Sinabi kong mabuti pa ay umalis na kami sa isla bago pa mahuli ang lahat. Huwag na tayong dumaan sa pintuan. Baka may makasalubong tayong staff ng resort.
Oo, tama. Pagbuhulin na lang natin yung kumot at doon tayo dumaan sa terrace.
Pero nagulat na lang kami nang baligtarin namin yung kama para sana kunin ang bedsheet nito. Nakita namin yung pangalan naming dalawa sa dalawang pirasong papel na may mga patak ng dugo. Miss Terrie, may nangungulam na pala sa amin. Kaya pala, hindi namin mawari ang mga nangyayari sa amin. Dali-dali kaming bumaba sa terrace gamit nga ang mga pinagdugtong na kumot at bedsheet. Nang makababa kami, ay nakita kami ng isa sa mga staff at hinabol kami. Dali-dali kaming tumakbo papunta sa yate namin, pero dahil sa dilim ay hindi namin alam kung nasaan ito. Agad na may sumulpot na bangka sa harapan namin. Si Manong yun na mangingisda.
Halika na kayo at sumakay na kayo ng bangka. Dali!
Sumakay agad kami dito para makapunta agad sa yate. Hindi na kami nahabol pa ng mga tao sa isla. Itinali namin yung bangka ni Manong sa yate at doon ay nagkausap kami. Dito ay naikwento niya sa amin ang katotohanan tungkol sa isla.
Pugad iyon ng mga itinakwil sa aming bayan dahil sa mga maling gawain nila ng panggagamot at pambabarang. Kumukuha sila ng buhay ng ibang tao para pahabain ang kanilang pamamalagi dito sa lupa.
Pugad pala yun ng mga mangkukulam? Wala ho kaming alam. Ang buong akala ho namin ay bagong tayong resort ito.
Noong una ay wala rin akong alam. Hanggang sa may dalawang turista akong naihatid dito sa isla. Hindi na nakabalik ang mga ito ng buhay. Nalaman ko lang ito sa kwento ng ibang mga mangingisda. Kaya naman laking sisi ko na naihatid ko sila dito. At ayoko na sanang maulit pa ang nangyari sa mga ito. Kaya hindi ko mapigilan ang sarili ko at gusto ko kayong iligtas.
Maraming salamat po. Ano ho ba ang pangalan ninyo?
Ako si Julio. Pasensya na kayo at hindi ko agad kayo nabalaan nung una pa lang. Natakot rin kasi ako na baka kung ano ang mangyari sa akin kapag nalaman ng mga tao riyan na kinausap ko kayo. Ngunit hindi talaga kaya ng aking konsensya na baka magaya kayo sa dalawang turista.
Naku, maraming salamat ho. Utang po namin sa inyo ang aming buhay. Buti na lamang po at hindi sila umaalis dito sa isla at hindi nagkakalat ng lagim sa ibang lugar.
May isa lang daw malakas na albularyo ang nagkulong sa kanila upang hindi na makaalis dyan sa isla na yan.
Sa sobrang pasasalamat namin kay Mang Julio ay binigyan namin ito ng regalo. Ayaw na sana niya itong tanggapin dahil gusto niya lang daw namang itama yung pagkakamali niya. Pero kami na rin yung nagpumilit. Binilhan namin siya ng dalawang bangka na magagamit niya at dalawang baka. Sa ngayon po, Miss Terrie, ay pumanaw na po si Mang Julio. Pero yung mga anak po niya ay paminsan-minsan binibisita pa rin namin. Hindi po namin makakalimutan ang karanasan na ito at ang kabutihan ng isang estranghero. Hanggang dito na lamang po ang aming kwentong kababalaghan, Miss Terrie. Maraming salamat po at naway lumago pa po ang inyong channel.